Ang pag-ibig ay maaaring dumating kanino man sa anumang oras at kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. May mga celebrity na naghintay ng medyo matagal kesa sa iba ng kanilang forever at nagpakasal na nasa forties na sila. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities na Nagpakasal in their forties. Eugene Domingo. Sa kanyang mga nakaraang panayam, partner ang pagsasalarawan ni Eugene kay Danilo Bottoni na isang Italian film critic. Pero sa kanyang interview noon lang May three, twenty twenty-three sa Fast Talk with Boy Abunda, may husband na ang pakilala niya rito dahil ikinasal na pala sila sa Italy. Ikinuwento rin ni Eugene na nakilala niya si Danilo noong panahon na exhausted na siya sa kanyang buhay na tipong tanggap na niya na magiging single na siya habang buhay at naisipang pumasok na lang daw sa kumbento. Una silang nagkita sa Udine Film Festival sa Italy kung saan hiniling ni Danilo na siya ay ma-interview. Dito na raw tila tinamaan si Uge kay Danilo. Nang makauwi na siya sa Pilipinas, ay wala na ngang sinayang na pagkakataon si Uge at hinanap ang email ni Danilo at ipursu ito. Walang pag-aalinlangang sinabi ni Uge na magagawa nitong talikuran ang kanyang showbiz career alang-alang sa pagmamahal niya kay Danilo. Jomari Yllana and Abi Viduya. Matapos ang apat na taong pagsasama ay ikinasal sina Jomari at Abi. Sa Facebook, ibinahagi ni Abi ang mga kuha mula sa kanilang kasal noong November five, twenty twenty-three sa Las Vegas, Nevada. Ang intimate ceremony ay nasaksihan ni Andre, anak ni Jomari sa dati nitong asawa na si Aiko Melendez. Ang mag-asawa ay magkakaroon ng kanilang church wedding sa darating na twenty twenty-four. Nag-propose si Jomari kay Abi noong huling bahagi ng August sa kanilang Hong Kong trip na ayon kay Abi ay isang sorpresa para sa kanya. Nagsimula ang pag-iibigan nina Jomari at Abi mahigit thirty years na ang nakalilipas sa set ng nineteen ninety-two film na Gwapings, The First Adventure. Gayunpaman, hindi agad itinuloy ng dalawa ang relasyon sa isa't isa. Ibinahagi ni Jomari sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda na nagkabalikan sila noong twenty fifteen nang bigla niyang naisipang mangumusta kay Abi matapos ang ilang taon na hindi pakikipag-ugnayan sa kanya. Sa kalaunan ay natagpuan niya siya sa Facebook at nagpadala sa kanya ng isang mensahe. At mula doon, nagsimulang mag-chat ang dalawa bilang matalik na magkaibigan. Ara Mina. Si Ara Mina ay kinasal sa businessman na si Dave Almarinez noong siya ay forty-one years old na. Sila ay nagsumpaan na magsasama habang buhay noong June thirty, twenty twenty-one sa Alphaland, Baguio Mountain Lodges Chapel sa Baguio City. Nagsimula di umano silang mag-date noong twenty eighteen at kalaunan ay na-engage noong January twenty twenty-one. Maiksi lang ang naging engagement nila dahil ikinasal sila makalipas lang ang anim na buwan.
Alice Dixson. Si Alice ay pinanatiling pribado ang pagkakakilanlan ng kanyang asawa at nagpost lamang ng mga larawan na bahagi nagpapakita ng kanyang mukha. Bagamat nanatiling pribado ang mga detalye ng kanilang kasal, ibinahagi ni Alice noong twenty twenty na una niyang nakilala kanyang asawa sa pamamagitan ng isang photoshoot noong twenty twelve. Ayon sa mga balita, ang asawa ni Alice ay nagtatrabaho umano bilang isang top executive sa isang resort sa Boracay. Sila ay may anak na babae na pinangalanan nilang Aura, ipinanganak sa pamamagitan ng surrogacy noong twenty twenty-one. Inamin ni Alice na sinubukan niyang mabuntis noon sa natural na pamamaraan, ngunit hindi ito nag-work out. Kaya nagdesisyon sila na mag-surrogacy para na rin sa kaligtasan niya at ng bata. Freddie Aguilar. Taong twenty thirteen, napakasalan ng singer na si Freddie Aguilar ang kanyang sixteen years old na girlfriend na si Jovi Albao. Naging kontrobersyal ang relasyon ni naka Freddie at Jovi noon dahil sa napakalaking age gap nila at kinukonsidera din na isang minor si Jovi. Ang dating born again na si Freddie ay nagpa-convert sa Islam at pinakasalan si Jovi sa isang Muslim wedding. Ginanap ang kanilang kasal sa Buluan, Maguindanao, lugar na kaibigan niya si Governor Esmael Mangudadatu na tumayo ding principal sponsor sa kasal nila. Hindi naging problema sa kasal nila na sixteen years old lamang si Jovi noong mga panahon na yon. Dahil kung ang batas ng Pilipinas ay kailangan ang babae ay nasa eighteen muna bago magpakasal, sa Muslim Sharia law ay kinakailangan lang na ang babae ay nasa puberty stage na. Robin Padilla. Noong August ng twenty ten, ikinasal ang actor-politician na si Robin Padilla sa actress T V host na si Mariel Rodriguez sa Taj Mahal sa India. Ayon sa kwento nilang dalawa, ang wedding ceremony ng kanilang kasal ay pinerform sa isang mosque na malapit sa Taj Mahal. Kilala si Robin sa kanyang pagiging isang romantiko kaya napagdesisyonan niya na magpakasal sa world-famous Monument to Love, isang whirlwind romance ang naging relasyon nina Robin at Mariel. Noong June twenty ten lang sila na-engage. Ayon kay Robin, tatlong beses silang ikinasal ni Mariel. Ang una ay sa isang Muslim wedding, ang pangalawa ay sa born-again Christian wedding, at ang pangatlo ay sa isang Igorot wedding. Ngayon ay may dalawa na silang mga anak na babae, sina Isabella at Gabriela. Vic Sotto. Ang love story nina Bossing Vic Sotto at Pauleen Luna ay puno ng kontrobersya noon. Isa na sa mga dahilan nito ay ang age gap nilang dalawa. Pero hindi nagpapigil silang dalawa. Naging magkasintahan sila mula noong twenty eleven at noong January thirty, twenty sixteen ay nagpakasal sina Vic at Pauleen sa Saint James the Great Parish Church sa Alabang. Sila ay biniyayaan ng kanilang unang anak, isang anak na babae na pinangalanan nilang Tali noong twenty seventeen. At noong July twenty twenty-three, ibinalita ni Pauleen sa isang Instagram post na magiging ate na si Tali dahil buntis siya sa kanilang pangalawang anak ni Vic. Ogie Alcasid and Regine Velasquez. Maaaring may komplikadong simula ang kanilang pag-iibigan, ngunit napatunayan nina Ogie at Regine ang katanyagan ng kasabihan na sa hinahaba-haba man ang prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Nagkaroon sila ng isang marangyang garden wedding ceremony noong December twenty-two, twenty ten na idinaos sa Nasugbu, Batangas. Ang Asia Songbird ay forty years old, habang ang singer-songwriter ay forty-three years old na nang sila ay magpakasal.
Ang dalawang O P M icons at mga mainstay ng ASAP Natin To ay naglikha ng mga gandang tugtugin sa loob ng halos thirteen years at sila ay pinagpala ng isang anak na ang pangalan ay Nate. Vhong Navarro. Mahigit isang dekada na magkasama ang It's Showtime T V host si Vhong Navarro at ang kanyang asawang si Tanya Bautista. Sa katunayan ay pinagdiwang nila ang kanilang fifteenth year bilang couple noong September twenty twenty-three. Matapos panatilihing pribado ang kanilang relasyon, ikinasal sina Vhong at Tanya sa isang star-studded wedding na ginanap sa Kyoto, Japan noong November twenty-eight, twenty nineteen. Nagsimula ang kanilang love story na magkakilala sila noong two thousand eight sa set ng romantic comedy flick na My Only You na top billed ni Vhong kasama si Toni Gonzaga, habang si Tanya ay kabilang sa mga writer. Parang stroke of fate, ang karakter niya ay tinawag na Bong, samantalang si Toni ay Winona na nangyari ring maging pangalawang pangalan ni Tanya. Ito ay nagbukas ng daan para sa kanila na magkaroon ng pagkakataon na makilala ang isa't isa. Luis Manzano. Ang forty ay talagang espesyal na yugto sa buhay ni Luis dahil ito rin ang edad niya kung kailan siya at ang kanyang asawang si Jessie ay nangako sa isa't isa na magsasama habang buhay bilang mag-asawa. Sina Luis at Jessie ay kinasal sa isang intimate ceremony noong February twenty-one, twenty twenty-one at nasaksihan ito ng kanilang mga pamilya at, at mga piling mga kaibigan. Sina Luis at Jessie ay matagal na magkaibigan bago naging magkarelasyon noong unang bahagi ng twenty seventeen. Nang maglaon, kinumpirma nila ang mga chismis sa pakikipag-date noong twenty seventeen at naging masaya silang magkasama sa loob ng limang taon. Ngayon ay may anak na sila na pinangalan nilang Isabella Rose o Baby Rosie na mag-iisang taon na sa darating na December twenty-eight, twenty twenty-three. Vicki Belo. Ang beauty doctor of the stars si Doktora Vicki Belo ay kinasal sa edad na sixty-one kay Hayden Kho noong September two, twenty seventeen sa American Church of Paris na dinaluhan ng mga naglalakihang pangalan sa loob at labas ng showbiz. Mula sa simula hanggang sa nagwakas ang kanilang kasal ay talagang nakakamangha ang mga ganap. Sinimulan nila ang pagsakay ng yate sa River Seine at sinundan ng seremonya sa the American Church sa Paris at isang napakagara na reception na ginanap sa nakakamangha at puno ng kasaysayan ng Opera Nationale de Paris, Palais Garnier. Bago pa man ang kanilang church wedding sa Paris, nauna na silang magpakasal sa isang civil wedding na pinangasiwaan ng dating mayor ng Makati City na si Abby Binay noong June twenty-one, twenty seventeen pagkatapos ng kanilang twelve-year roller coaster na relasyon. Wilma Doesnt. Matapos ang labing limang taon, natupad rin ni Wilma ang matagal nang inaasam na pangarap na makapagpakasal. Noong March twenty-two, twenty twenty-three, naging saksi ang malalapit na kaibigan sa showbiz at politika sa intimate garden wedding nina Wilma at Jeric Livilo Parin na idinaos sa Aquila Crystal Palace sa Tagaytay City. May iba't ibang papel ang tatlong anak ni Wilma sa kasal. Si Svetlana, ang pangalawang anak, ay naging candle sponsor. Si Arion, ang bunso, ay nagbitbit ng Biblia at si Ashana, ang panganay, ang nag-alay ng belo at pumalit bilang maid of honor dahil hindi nakadalo si later Representative Lucy Torres Gomez. Ang anak ni Jeric na si Harley Parin ang nagsilbing groom's best man. Kasama sa mga dumalo na politiko sina Governor Jonvic Remulla ng Cavite at Senator Bong Revilla. Bridesmaids naman ang mga kilalang personalidad tulad ni Phoemela Baranda at Angelo De Leon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!